Tara at dalawin natin ang puntod ng aking asawa. Ito nga pala ay bayan ng San Carlos. San Carlos City, Pangasinan. Dito nakalibing ang aking asawa, si Edwin. Edwin Cruz. Edwin Cruz Senior Kasama ko ang kanilang anak. One year na siya ngayon. Isang taon na siya ngayon. Eh, last na dalaw namin dito, May. May, oo, May. Ay, hindi. Ah, oo. May nga.
Pag C R lang sila, baka naman.
Ayan. Malapit na tayo. Iskinita eh.
Ay, ang dami nang uhuli.
Masikip.
Kasi,
Sikip dito.
Pasensya.
Masikip yung pinaglibingan niya.
Kaya, sa akin ano to? twenty thirty-three.
Huh. Grabe sikip. Yan na. Ito na. Ito na siya. Ayan.
Si ano,
Hmm.
si ano.
Yan na.
Tignan mo, te. Yung binantayan ko sa I C U na lola ni Papa, February seventeen namatay.
Ayan.
Oh, magkasunod na, ano.
Hmm.
Hmm. Tapos si Nanay Trining February twenty. Oh. Puro sila February. Kaya sabi ni Mama yun. Hmm. Ha? Kaya yun yung sinabi ni Mama. Puro February na lang, no? Hindi pa si Mama hindi. May bata pala, no? Sampung taon lang.
Itong Abilina. Ito yung asawa nito. Tapos ito anak nito. Ito anak. Ito ako.
Ito. Dito nakalibing ang asawa ko. Dito. Dito sa gitna. Yan. Ay, uy! Bakit ako? Wag!